Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pasubscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingaprab. Salamat.
So mga kalingap, sa inyo po lahat sa mapagpalang hapon, umaga, tanghali, gabi, no? Sobrang init po, alas 4 na po ngayon ng hapon, no? Ayan, welcome back my YouTube channel. Inyong lingkod, Andy Kayakap Vlog, sa isang matyagang vlogger, matyagang scouter, walang inisip, walang hinangad. Ang makatulong lamang sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan, no? At saka po pala mga kalingap, mga kababayan, no? Patuloy-patuloy natin suportahan Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingaprab sa kabutihan ng ginagawa. Siyempre po, yung bago pa lamang po sa akin yung YouTube channel, please naman po pakasubscribe, like and share. Pakipindutin po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, no? At narito ngayon tayo, siyempre, sa lugar po ng Santa Maria Romblon, mga kababayan. Dahil nga po may pinapagawa tayong bahay dito, pero tuloy po ating pag-scout, no? Ayan, may pupuntahan po tayo ngayon, hapon-hapon na. Salamat po sa inyo lahat. At siyempre, mga kababayan, mga kalingap, salamat po sa inyong mga patuloy na pagsuporta at pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs. Kahit kainitan, no, tuloy tayo mga kalingap. Siyempre kasama natin dito, no, Marilo Falcon TV, Gmark Vlogs, ang ating po kasama. Siyempre ang aking katuwang sa pagmamaniho, no, na driver, mga kababayan. <clears throat> Sige mga kalingap, update ko po kayo. So mga kalingap, no, at hindi ko sukat akalain na dito pala sa Santa Maria Romblon ay meron din po pala isang napakamatulungin na tao po na natulong din sa kapwa bilang isang charity, mga kababayan. At may channel din po pala ito, no. Napag-alaman ko po na taga rito siya ay may channel din na charity din po. Kaya po ako natutuwa dahil charity din po ang kanyang YouTube channel. Narito po siya mga kalingap, pakikilala ko po sa inyo. Pakasubscribe po ang YouTube channel sa kabutihan ng ginagawa. Ano nga pangalan mo, kapatid?
Sa Jason Madrid po, tapos yung aking YouTube channel ay Jlane TV.
Ayan, pakisuportahan po natin mga kababayan, no? Jelen TV, isa pong charity at isa rin pong nabalitaan ko po mga kalingap, mga kababayan. Ito pala ay kagawad po dito po sa bayan ng Santa Maria Romblon. Tama ako?
Opo, opo.
Anong ginagawa mong pagtulong sa iyong nasasakupan dito?
Tumutulong po ako sa kusa po na aking makakaya. Binibigay ko po sa kanila sa mga gusto ko pong tulungan. Pag ako po magsahod ay yung kalahati binibigay ko po, binibili ko po ng pangingailangan ng aking mga gusto ko pong tulungan.
Gusto mong tulungan.
Opo, opo.
Ibig sabihin, pag may kaunti kang pira, sa ikay nagcha-charity.
Opo, opo, oo. Binibigay ko po sa Mga gusto pong tulungan, bumibili ako ng kung ano mong gusto kong i-vlog na pamilya.
Pwede mong itulong.
Tulong, opo.
Halimbawa, anong mga tinutulong mo, kagawad? Kagawad po pala siya, mga kababayan.
Minsan bumibili ako ng bigas, namimigay ako ng mga pakulo na kung sino may mga parapol.
Oo.
Ganun po ang binibigay ko.
Ibig ko sabihin, matagal mo nang ginagawa yan.
Opo, simula nung nagbablog po ako.
Ah, nag-vlog ka rin, binablog mo rin.
Opo.
Siguro sa tansya mo, may ilang buwan o ilang taon mo nang ginagawa ang pagtulong sa taga rito.
Simula nung nag-vlog po ako, siguro may mga isang taon na.
Oo. Pero may isang taon na.
Simula ako na nagbablog. Opo.
Pero kahit nung wala ka pang channel, Natulong ka rin.
Ganun, oh, ganun. Opo.
Nagbibigay kahit wala ka pang channel.
Opo.
Mga kalingap, suportahan po natin ang kanyang YouTube channel. Pausap po, Andy Kayakap Vlogs. Ang mga ganitong klaseng tao po ang dapat natin suportahan ang mga YouTube channel dahil nga po, tulad nga po na sinabi niya, at katulad ko rin noon, wala pa akong channel sa larangan ng YouTube, sa YouTube, ay na marami na po tayo natulungan. Ngayon po, suportahan po natin ang YouTube channel. Pakasubscribe po, mga kababayan. Ang channel po niya ay Jelen TV, pakasuportahan po natin, mga kababayan.
Jalen TV.
Isa po nga kahanga-hanga din po, no? At may puso rin sa pagtulong si Jelen TV, mga kababayan. Suportahan po natin. Shout out po sa inyo lahat, Jelen TV. Anong gusto mong maipabot sa mga
Salamat po sa kay Idol
Andy Kayakap Vlogs.
Kayakap Vlog at nandito ngayon sa Santa Maria Romblon. At siyempre salamat din po sa mga idol ko dyan kay Idol ValSantos Matubang, kay Rab Matubang.
Yan. Matubang. Ayan, hinatid na.
Shout out po, shout out po. Opo.
Mga kalingap, mga kababayan, no? Hindi ko po sukat akalain na ito pala po ay matagal ng taga-subaybay, taga-subaybay ng Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya ValSantos Matubang.
Taga-subaybay po, opo.
Tuwan-tuwa po siya at nakarating tayo dito sa kanilang lugar, no, mga kababayan. Papatuloy mo lang yan, kagawad, ang iyong channel. Huwag kang mainip, magtiyaga lang, basta sa larangan ng pagtulong, no. Suportahan po natin muli, mga kababayan. Pausap na po, pakasubscribe kayo YouTube channel.
Jelen TV.
Jelen TV po, mga kababayan. Salamat po sa inyo lahat at ingat po kayo lagi. So mga kalingap, no, at ito nandito na tayo sa ating target na area, mga kababayan. At ang nagturo po nito sa atin ay walang iba po kundi itong si Kagawad dating si Jelen TV, no? Ano siya po nagturo ito sa atin. Suportahan niyo po ako, mga kalingap, mga kababayan, ang YouTube channel po ni Jelen TV. Tao po, magandang araw po. Ay, wala tang tao. Magandang araw po, Nay. Ay, grabe, may tao pala. Ayan, grabe. Ayan, pasok tayo. Kamusta na po kayo, Nay?
May daw sumbi, sir.
Sumbi? Ano yon, Nay? Nagsumbi kayo?
Paano?
Ano, Nay? Kamusta na kayo, Nay?
Na-stroke po.
Kamusta na po kayo?
Okay na po.
Okay naman. Ayun nga, mga kababayan, no. Tatlo pala po ang anak ni nanay.
Dalawang lalaki, isang babae. Ngayon po, ating tatanungin at ako naman po, tulad nga po sinabi ko sa inyo kanina, na parang ako kinukutuban na naman po sa sitwasyon po ng pamilyang ito, unang mag-iinang ito mga kababayan. Ngayon may katanungan ako sa inyo, anong pangalan mo, Bunso?
Jaysha Mariano po.
Jessa Mariano.
Jaysha. Yes.
Ilan taon ka na?
23 po.
23. Napasok ka?
Kakagraduate ko lang po.
Ay, grabe. Tapos wala kang, hindi ka na napasok ngayon.
Hindi pa po kasi pagkatapos ko po mag-graduate ay nag-review din po ako.
Ganon.
Actually kaka-exam ko lang po ngayong March 17.
Ba't anong year mo na tinapos? High school?
College po.
College. Ayan po mga kalingap, no? College. Ayan. May katanungan ako sa iyo, no? Gaano kahirap ang inyong naranasan dito sa loob ng inyong bahay na sira-sira, higit sa lahat, butas-butas na? Gaano kahirap ang inyong naranasan, Bunso?
Sobrang hirap po. Sa nakikita niya naman po. Pero in God's grace po ay syempre nakakapagpatuloy pa rin po kami.
Bakit kayo nakakapag-aral? Nabanggit ni mama mo kanina. Mama ba ang tawag mo?
Yes po.
Nabanggit ni mama mo kanina, hindi naman natin pwedeng pagkailayan dahil ito ang katotohanan na mild stroke, tapos iniwanan kayo ng inyong ama. Paano kayo nakapag-aral?
Sariling sikap po talaga.
Sariling sikap?
Yes po.
Nagsusumikap?
Opo. Nagpa-part-time job po ako.
Oo.
Tapos, simula nung high school po, ako na po nagpaaral po talaga sa sarili ko kasi ayoko po maging burden kay mama. Lalo po nung senior high school po ay na-stroke po siya.
Ibig mo sabihin, mula ng high school ka, ikaw na ang nagsumikap na mapaaral mo ang iyong sarili.
Yes.
Bakit anong ginagawa mong diskarte? Halimbawa, wala kang pasok.
Nag-ano po ako, nagsa-sideline po ako. Kung naka-visit po kayo sa Patio Victoria, nag-sideline po ako dyan. Tapos, Kainan po.
Ano yung tindahan? Ah, restaurant.
Yes po.
Oo.
Nag-sideline po ako. Tapos, pag Saturday po, dati nung malakas pa po si mama, nag-ano po siya, gaguna. Apo.
Ang ibig po sabihin ng guna o kapag gagamas po 'yon. Oo.
Yes po. So,
Ngayon, may katanungan ako sa iyo, no. Nabanggit ni mama mo at yun may katotohanan na iniwan kayo ng inyong ama o papa. Ilang taon ka nung iniwan kayo ng inyong papa? Ilang taon ka?
Ano po, nung
10 years.
Actually po nung ano, nung nagkamulat po ako, wala po talaga akong ano na.
Oo. Ngayon, anong yung naranasan ngayong hirap na wala kayong nagsusuporta sa inyong magulang o papa? Dahil may sakit naman si nanay naman, ang iyong mama ay mild stroke.
Mahirap po siyempre na nakikita ko po na ano po, nahihirapan po si mama na siya po yung tumataguyod sa amin, siya po yung nagsilbing mama at papa namin sa loob ng tahanan.
Nag-alalay.
Yes po.
Oo. Yan po mga kababayan. Ano ang iyong pangarap? Kaya kinagsumikap mag-aral, pag wala kang pasok, nagtatrabaho ka, mapag-aral mo yung sarili. Ano ang iyong pangarap na maging trabaho sakaling ikaw'y makapag-aral at makapagtapos?
Hopefully po ay pumasa po sa LET at maging ganap na teacher.
Teacher! Mga kababayan, maganda po ang pangarap ng batang ito, teacher. Kanino mo iniaalay kung sakali maging teacher ka?
Siyempre po kay mama, sa family ko, kina ate, sa mga pinsan ko po na nagsusupport po sa akin.
Ayun, maganda para kay mama at sa mga kapatid mo, no?
Yes po.
Pagbutihin mo iyong pag-aaral para makamit mo.
Graduate na po siya, sir.
Ah, graduate na. Nag-aantay ka na lamang ng result.
Ng result po.
Ayan po. Sana maging result, no? Anong gusto mong ipayo, ipaabot sa mga kabataan na katulad mo, nagsumikap kang mag-aral, kahit kapos-kapos talaga kayo, anong gusto mong maipabot sa mga kabataan na katulad mo?
Wag lang pong maano, wag pong mag-stop na mangarap at magpursige po na tuparin yung pangarap na gusto niyo po sa buhay.
Mga kababayan, napakaganda po ng sagot ng batang ito. Ngayon, may katanungan ako dito. Salamat niya, ha. Ito. Anong pangalan mo, Toy?
Joshua Mariano po.
Ha?
Joshua Mariano.
Joshua Mariano.
Opo.
Ilan taon ka na?
15 years old po.
Nag-aaral ka?
Opo.
Anong grade mo na?
10 po.
Paano ka nakakapag-aral sa hirap ng inyong buhay?
Kay mama po. Nang na-stroke po si mama, senior pa lang po si ate. Kaya siya po yung nagpaparal sa akin po. Nung elementary pa lang po ako.
Talagang nag-aaral ka ng pinagbubutihan mo pag-aaral kahit walang baon. Anong pangarap mo, Toy, sa kung sakali makapagtapos ka?
Maging IT expert po.
Ayan, para kanino mo inialay?
Para kay mama po.
Para kay mama at para makatulong sa inyo, no? Ayan mga kalingap. Ano nga gusto mong ipayo sa mga kabataan ngayon na sagana sa pamumuhay, nakakapag-aral ng ayos, ay kayo naman hindi na kayo may nagsusumikap na makapag-aral. Gusto mo kung saan ka na may paabot sa mga kabataan ngayon?
Huwag po nilang sayangin yung chance na nakapag-aral po sila dahil marami po yung taong gusto pong mag-aral na wala pong kayang ipag-aral yung sarili nila po.
Tama, mga kababayan, no? Ayan. Ikaw, Toy. Anong pangalan mo, Toy?
Jobert Mariano po.
Jobert? Jobert?
Yes po.
Ayan. Ilang taon ka na, Toy?
13 years old po.
Pasensya na po kayo mga kababayan, ha, kung kami siksikan dito kasi napakaliit po nito mga kababayan. Anong grade mo na?
Grade 8 po.
Grade 8.
Yes po.
Anong pangarap mo, Toy, pag sakaling makapagtapos ka?
Gusto ko po maging seaman kasi gusto ko po makapunta sa lugar na di ko po napupuntahan.
Ayan. Kung sakaling makapagtapos ka at naging seaman ka na, kanino mo iniaalay ngayong pag nakapagtapos?
Siyempre po sa pamilya ko po, kay ate, kay mama, sa mga tao pong nagtulong sa akin para makapag-aral po.
Ay, grabe mga kababayan, no? Yan po, napakaganda po na sagot po ng mga batang ito.
At yun nga po, no, at ano may gusto po magpaabot ng tulong po sa pamilya pong ito. Si nanay po ay mild stroke. PM nyo lamang po ako sa aking Facebook, Andy Falcon. At matik po ng inyong paabot na tulong ay ating pong dadalhin agad sa kanila hanggat narito pa po ang inyong lingkod sa probinsya po ng Santa Maria Romblon, no po. Kaya po tayo narito dahil may pinagagawan po tayo ng bahay. Hindi po natin ini-interview yung mga hindi na karapat dapat tulungan. Ito po yung sinisi po talaga natin, mga kababayan, no? Kita nyo naman po, nagsisiksikan po sila dito sa napakaliit pong itong espasyo, mga kalingap, mga kababayan. At nagsusumikap sila makapag-aral lamang itong mga batang ito, mga kababayan. Ayan, anay, may tanong ako sa inyo, Nay. Napakinggan mo naman ang sinabi ng mga anak mo. Napakagaganda, may mga pangarap. Ngayon, Nay, anong sagot mo sa mga sinabi ng iyong mga anak?
Nagpapasalamat po ako, sir, sa kanila, sir, kasi kahit na-stroke ako, wala talagang tumigil sa pag-aaral sa kanila. Kahit wala silang baon, pumapasok po sila.
Ay, grabe, no? Ay, talagang nakakapaghandamdamin po. Naiyak na po si ate. Ang iyak po ni ate ay kanaghalo ang kalungkutan at saya kasi nga po ang kanyang mga anak ay masisipag mag-aral at may pangarap sa buhay na kung sakali po naman itong mga batang ito ay makapagtapos, ay siya po ang maghahango sa kahirapan ng kanilang pamilya. Kaya po mga kalingap, sa inyong paabot pong tulong sa pamilya pong ito, PM nyo lamang po inyong lingkod. Inuulit ko po, Andy Falcon po sa aking Facebook. Dadalhin po agad natin sa kanila. Kung makikita po ito ng personal ang kanilang kinatatayuan, ika nga po yung nakakapanlumo, mga kababayan. No? Kaya, ate, kaya ako naririto sa inyo kasi inirefer kayo sa akin. Ngayon may dala ako sa inyo nga yung abot aking makakaya muna, no? No? Ay, ano bang iyak niyo ate? Naiyak na po, iyak na iyak po si ate.
Wala po, sir. Iyakin talaga ako, sir, pag ganitong mga ano, emotional po ako.
Nanay, huwag po niyo sabihin kayo iyakin. Ako po iyakin din kahit ako'y lalaki. Kasi po, paano kaya hindi mapapayak, mga kababayan, sa kanilang sitwasyon po ng kanilang buhay? No? Paano po? Kahit ako man po, no? Sa dami na po natin natutulungan, 10 na po atin na paggawa ng bahay, ganyan din po talaga, sobrang hirap. Ngayon po, paunsi na ang ating pinagagawa ng bahay, mga kababayan. Ay, may dala ko sa inyo, ha? Ha, may dala ko sa inyo. Ito ipagpasensyahan niyo muna. Sa ngayon, ang aking munting nakayanan dala, no? Ayan mga kalingap, kukunin na po natin ang dala po natin para sa kanila. Yan po mga kalingap, no? At dala na po ang ating munting nakayanan dala sa kanila, sa pamilya pong ito, no? Yan. Pasok natin dito. Dito natin ilagay muna, oh, yan. Ayan po, no?
Yun mga kababayan, no, may isang sakong bigas po tayong dala, no, sa pamilyang ito. Isang sakong bigas po na 25 kilos, no. Nay, yan po ang aking munting nakayanan mo ng dala sa inyo. Ano yung masasabi, Nay?
Maraming salamat po, sir, sa tulong ninyo. Una sa Panginoon na ginamit po kayong instrumento para tuparin ang kanyang dakilang layunin na tumulong sa tao.
Ay, grabe ang mga kalingap. Kita nyo po yan. Ang pasasalamat ni Nanay kahit nagkakandang iyak na po si Nanay, no? Ito nga po na sinabi ko. Marami po salamat at pakasuportahan po natin. Siyempre, ang ama ng Kalingap o founder ng Kalingap, wala pong iba kundi Kuya VALSANTOSMATUBANGateednavlogs at Kalingaprab. Narito na po tayo sa probinsya po ng Santa Maria Romblon. Ano masasabi mo, Ne, sa aking munting nakayanan dala?
Salamat po ng ano, masyadong malaking tulong po 'to para sa amin po.
Ayan. Ikaw, Butoy. Ano masasabi mo, Toy?
Yun din po, same din po kay ate.
Salamat din.
Thank you din po, sir.
Ayan, oo. May bigas pa ba kayo, Nay?
Meron pa naman ko, konti po.
May ilang sako, Nay?
Meron pa, sir, pag ano, mga 3 days.
Pantatlong araw lang.
Opo.
Ay, kasya pa yun sa inyo pantatlong araw?
Opo.
Ay, dalhin na namin ito pabalik ang bigas na to.
Sige.
May bigas pa pala kayo. <laughs> Ayan, mga kababayan, no? Siyempre po, pag may bigas, ano inyong ulam ngayon, Nay?
Saka pa, mamaya, sir, mag-aano po kung ay, may dala po pala siyang isda kanina.
May dala po akong ano, isda po.
Isda. Ayan, may dalang isda. Saan ka ba galing?
Sinamahan ko po yung ate ko sa Romblon po. Kakadating ko lang po kanina.
Ah, sa Romblon. Ayan, mga kababayan, no? Siyempre po, pag may dala tayong bigas na 25 kilos, ang katuwang po ng bigas, alam na po niya kung ano, siyempre pang ulam. Kahit may isda silang kaunti, siyempre, dagdagan natin para may budget po sila. Bigyan po natin sila, mga kababayan, ng abot ng ating makakaya. Yan. Nay, ito po yun, Nay. Bigyan ko kayo, Nay, ng ano, Nay, ha? Ng 1,000, Nay, ha?
Thank you po, sir. Maraming salamat po sa tulong niyo.
Oo. Bigyan ko kayo ng 1,000, ha? Yan ay pang budget-budget ninyo, ha? Pang bilbil ng ulam, no?
Maraming salamat po, sir.
Ayan. Tapos, Nay, 1,000 na binigay ko sa inyo, kayo naman pagbigyan ng pagkapatid kayo, ha? Ayan.
Thank you po.
Ayan, mga kalingap, no? Bali, binigyan po natin sila ng 1,500, isang sakong bigas. Yan po, ay may nagpaabot po ng tulong sa kanila. Pasalamatan ninyo, unang-una ating mahal na Panginoon Diyos, Nay.
Maraming salamat po, sir, sa inyong tulong na nakarating kayo dito sa amin.
Ayan, siyempre, pasalamatan nyo muna, kayo mauna, pasalamatan nyo po. Walang iba, kundi si Ninang.
Pasalamatan niyo po si Ninang Joy.
Ma'am Joy, maraming salamat po.
Salamat daw po, Ma'am Joy. Napakabait po niyan. Siya po ay nasa ibang bansa, no? Ayan, ne, pasalamatan mo rin si Ninang Joy.
Joy Castillo, maraming salamat po.
Ayan. Toy, pasalamatan mo rin, Toy.
Thank you po, Ma'am Joy. Maraming salamat po. Sana po marami pa kayong matulungan.
Ayan. Anong gusto mo na ipaabot? Anong gusto mo na ipaabot? Yan, bigyan mo kay nanay. Anong gusto mo na ipaabot sa aking mga minamahal na sponsor, solid viewers, sa inyong kahirapang ito, sa inyong naranasang hirap? Anong gusto niyo ipaabot po sa kanila? May laya po kayo magsabi.
Maraming salamat po sa sponsor po ng Kalingap. Ma'am Joy, maraming salamat po sa tulong ninyo sa mga taong nangangailangan. Sana po gabayan pa kayo ni Lord at ibalik po niya sa inyo ang pagpapala at na pagpapala na inyong pinagkakaloob sa mga tao. May mababuting puso na kung halimbawa na kung may maitulong po kayo ay para po sa pag-aaral ng mga anak ko.
Yun lang ang kahilingan nyo, Nay, para sa pag-aaral po, mga kababayan, ng kanyang mga anak. Ikaw, Ne, ano gusto mong maipaabot sa ating mga kababayan na may handang magpaabot sa inyo ng tulong?
Una-una po ay magpapasalamat po ako and also po, nawa po ay kung sino man po ang magbigay po ng tulong ay ibalik po ni God ng 10 times po sa inyo.
Ay, grabe mga kalingap, no? Ayan po mga kababayan, maraming maraming po salamat. Inuulit ko po, lubos po ako nagpapasalamat kay Ninang Joy Castillo. Ito po ay sa inyong pinabot po sa akin, Ninang Joy Castillo. Ayun po ay padalawa na po ang ating natulungan, no po? Na biyaya na dalhan natin ng tulong. Isa na naman po itong pamilya na kahit papaano ay umiyak man si nanay, natural naman po, hindi naman natin makuha ng pag-iyak talaga, mapigilan sa natatanggap nilang sa na biyaya. Kaya lubos ako nagpapasalamat sa mga tao na walang sawa na sumusubaybay, walang sawa na nagtitiwala kay Andy Kayakap Vlog sa ating kabutihang ginagawa. Katulad po ng ginagawang kabutihan ni Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Kaya salamat po sa inyong lahat at gabayan kayo ng ating po may kapal, o ni Allah. At tulad nga po na sinabi ko, isa po ito, ang pamilyang ito, na iniwanan na nga po ng ama, na mal-stroke pa si nanay, kawawa po itong mga bata, nagsusumikap, karapat dapat po napabutan ng tulong, mga kababayan. Kaya po, tulad nga po na sinabi ko, kapag tayo po ay may kinakausap at may pinupuntahan, sinisiay po natin yan kung talaga bang karapat dapat tulungan. Isa po ito, mga kababayan, mga kalingap, mga minamahal kong sponsor, isa po ito sa karapat dapat na paabutan ng tulong po sa lugar pong ito. Kaya salamat po sa inyo lahat at ingat po kayong lagi. Yan po mga kalingap, ang mag-anak pong ito, ang mag-iina, no? Ayan, at isa pong napakagandang bata. Ayan po ha, baka sabihin na naman ninyo na ang hinahanap natin magaganda. Ito po hindi ko alam na may maganda pala po dito na parang maladiwata na naman po mga kababayan. Yan po, no. Babay na, nay, babay na, ne, babay na.
Salamat po, sir.
Mga kalingap, dito po sila nagluluto. Ang tungko po nila ito. Ayan. No? Siyempre po, ang kanilang kusina ito. No? Wala po silang ika nga maayos na gamit kasi nga po sira-sira po ang kanilang bahay. At hindi, Nay, parang natulo na dito, no? Pag naulan, no?
Opo, sir, kasi sira na yung bubong namin. Yung ano, yung yero po na yan ay galing po yan doon sa isang bahay ng kapatid ko na giniba, nilipat lang po diyan.
Oo. Oo, di pag naulan, natulo, no?
Naranasan po namin, sir, maliit pa ito na pag naulan na nagapayong din kami sa loob.
Ah, ganun pag naulan, nagpapayong din kayo sa loob. Kasi ulanan nga, no? Ngayon, hindi ito ulan, ay dahil hindi ito tutulo dahil walang ulan, no?
Ay, summer, walang ulan.
Grabe mga kalingap, tingnan niyo po ang kanilang sitwasyon po. Oh. Mga butas, ang liit po mga kalingap, tapos wala po talagang kaayusan. Kaya po mga kalingap, mga kababayan, marami po salamat ha sa inyong mga gustong ipaabot na tulong sa pamilya pong ito. Ayan. Ayan po. Ayan mga kalingap, no, ang sitwasyon po ng kanilang bahay na ito na wala po talagang kaayusan-kaayusan kasi nga po, no, at sirang-sira po, wala silang kakayanan na mapaayos ang bahay na ito mga kababayan. Sige po mga kalingap, at tuloy na po kami. Tuloy na kami na, bye-bye na!
Sige po, sir.
Thank you po.
Ingat po.
Ingat po kayo.
So mga kalingap, mga kababayan, at ito nga, narito pa tayo ngayon sa kung saan itong bahay pong ito na ating pinuntahan ay talaga naman nga pong inulit po natin karapat dapat tulungan, no? Kaya maraming maraming po salamat sa napauna po agad ng tulong. Wala po iba kundi kay Ninang Joy Castillo. Ninang, salamat Ninang. At siyempre po, mega mega love shoutout po, walang iba kundi kay Ninang Florida, Sylvania Fitzgerald. Salamat po sa inyo Ninang at ingat kayo lagi. Mega mega love shoutout din po kay Princess Fernandez Vlog. Salamat po sa inyo. At mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Nikki Rojas. Salamat po Ninang. At siyempre, mega mega love shoutout din po sa isang napakabait at napakamatulungin din, walang iba kundi kay Ninang Roth Bates Mix Vlog. Mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. Ayan, sa may mga channel po yan, suportahan po natin. At siyempre po, mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang F. Maraming salamat Ninang F sa inyong lahat at ingat kayo Ninang, gabay kayo natin po may kapal. Kay Ninong o kay Kuya, salamat po, ingat kayo lagi. Kay Ninang Margaret Lameo, mega mega love shoutout. Kay Ninang Manailes, mega mega love shoutout. Sa inyo po lahat mga kababayan, hindi ko man po kayo maisa-isa. Alam nyo na po yan kung mga sino-sino kayo. Sa inyong mga pinaabot na tulong na ating pinarating sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Sa walang sawa ninyong pagtulong sa ating mga kapwa Pilipino o mga kadugong Pilipino. Salamat po sa inyong lahat. Bago po ako pansamantalang mamamaalam mga kalingap dito po sa kanilang bahay na ito, sa mag-anak na ito, sa mag-iinang ito. Ano po?
Huwag na tubag po niyong pagsawa ang marinig ang katagang salamat at isang katagang utang na loob kasi po napakalaki po ng utang na loob ko po sa inyo lahat. At siyempre mga kalingap, mga kababayan, patuloy-patuloy natin suportahan, abangan ang mga upload premiere video ni Kuya VALSANTOSMATUBANGateednavlogs, Kalingaprab, sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangailangan. Siyempre po inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Walang inisip, walang hinangad, ang makatulong lamang sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Narito na ngayon tayo, siyempre sa probinsya ng Santa Maria Romblon, mga kababayan. Bye-bye po and God bless sa inyo lahat at ingat kayo lagi. Bye-bye.